Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Ayan, ang ating isang inakay, oh, dumating na. Nag-aaral na siyang lumipad, oh. Yan oh. Yun, sama-sama na sila. Yan oh, mga kalae. Ito yung ating bagong inakay na hiniwalay galing dito mga kalae. Ayan, hiniwalay na natin siya. Yan, oh, tinuturuan na natin dito sa bubong na masanay. Kasama ng mga to. Tapos ito yung ating pinedering. Tapos yung kapatid niya, mamaya ipakikita ko sa inyo kasi meron tayong isang bad news mga kalae. Yung kapatid niya ay nabaril ng airsoft, ng airgun mga kalae. So, ang kulang na lang natin sa ibon natin ay Dan. Yan, baka ito nag-overfly na din yung ating Dan kasi hindi ko siya nakikita. Napasama siya dun sa ranging. Baka ito naiwan. Ako, Diyos ko. Mawawalan pala. Na-recover nga natin yung isa. Dun sa kalapatihan doon, nakuha nga natin. Kaso nawala <laughs> naman tayo ng isa. Ay, nako. At ito yung ating mga ibon mga kalae. Ayan, oh, naronda na. Oh. Kagagaling lang nila sa ranging mga kalae na wala. Nasaan na? Ayun. So kulang tayo, wala dyan yung ating Dan. Hindi nila kasama yung ating Dan. Nakaw, mukhang magkakaroon pa yata tayo ng overfly mga kalae. So tingnan natin yan pag bumaba, kung kumpleto sila. Dahil wala yung ating Dan. Yung kapatid nito. Biruin nyo, tapos nang umiyak, nawawala pa. Samantalang ito yung kapatid niya, oh, naririto. Medyo may katamaran tong lumipad. Yung isa masipag, yung Dan. Pero yan, nawala. Oh. Ito nyo, oh, kulang. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Dapat 14 to. Nalipad. Nawala na ng tuluyan. <laughs> Naku, nasan kaya yun? Baka ito'y naiwan sa ranging kung saan dumapo, hindi kinaya. Kasi kauuwi lang ng mga to, mga kalae. Galing ranging yan, kauuwi lang. So yun, mamaya ko sa inyo babalik kung sakaling na umuwi o hindi yung ating Dan na ibon mga kalae. Let's go! At eto nga mga kalae, yung ating mga breeder. Yan. Hindi ko pa natatapon yung tubigan nila. Eto, narinis ko na rin yung kanilang poop tray. At the same time, eto naman yung ating mga ibang mga breeder. Ano? Eto. Yan, ito hindi na kinuha sa atin nung may-ari. Hindi ko na maintindihan kung bakit. Hindi na siya nagkumokontak sa atin kahit sinachat natin. Hindi natin siya makontak. Hindi nagre-reply. So dito muna siya. Kung kukunin siya ng may-ari niya, may-ari, bibigay natin. Siyempre, hindi man natin yan kasi nai-out na nga natin yan. Tapos ito, yan, condition na naman sila. Nalinis ko na rin yung mga poop tray ng mga naririto lahat. Nalinis ko na rin. Ito yung ating inakaya, no? Masipag yan. Laki ng katawan nito. Super laki yan, no? Ganda, oh. Grabe, oh. Ganda na yan, ay, oh. Pure black. Bandimerwi. Purong Bandimerwi yan, mga kalae. Ito niya naman, oh. Ganda ng mata niya, ano, ay, oh. Bata pa nga lang. Yan, oh. Babago pa lang <laughs> natututong umangat doon. So, yun, mga kalae, after 1 week, kinulong natin yan. Ito lang yung natira, yung sa ating magkapatid na Dan na sinusubukan lahi. So ngayon alam ko na na ang ibon na yon pala ay hindi dapat ikinukulong ng matagal after na matuto, mga kalae, sa paglipad. Yun. So ano tira na lang ay ito, yung kapatid niya, yan, oh. Kapatid niya na checkered. Yan. Ganyan din ang kulay niya, ang design niya, pagka-checkered niya, pero dan ang kulay, parang brown, parang kulay ganito, kulay kahoy mga kalae. Yan, oh.
Ano yan oh, wala oh. Wala, kulang. Kulang, wala yung brown natin. Yung ating dun, yung kapatid niya naririto. Ano, wala oh. Kumpleto na. Kumpleto yung ating mga lumilipad pero wala yung dan. Nasaan yung dan? Wala. Nag-overfly tayo mga kalae. Tapos yung isa pa nating black na inakaya yun oh. Nag-aaral pa. Yan oh. Kumpleto na. Wala lang yung dan. So hindi pa rin kumpleto mga kalae. Yan oh. Diyos ko po. Wala yung ating <laughs> mga ibon. Kulang-kulang yung ating ibon. So maya-maya nga ipapapasukin ko ng mga yan. Meron pa silang 30 minutes para dito sa labas. So mga alas 5 nga ay magpapakain tayo. So yun nga mga kalae. Nakapaglinis na tayo ng ating poop tray mga kalae. Nakapagpaligo na rin tayo kaninang umaga nga pala. Tapos eto naman yung ating isang inakay na tinamaan ng airgun mga kalae. Huhulihin natin. Kita nyo naman oh. Yan oh. Kawawa naman oh. Yan oh. Butas mga kalae. Yan oh. Kawawa naman oh. Butas oh. Tapos pinedering ko na siya. Hindi ko pa lang siya napapaliguan ng malatayan kasi nga baka mamaga yung sugat niya. Tapos nabigyan na rin natin siya ng gamot para dyan sa kanyang sugat mga kalae. Yung cream na pang-ibon. So yan. Hindi pa nga natin siya naliliguan kasi nga siguro mga 3 days pa bago natin siya liguan. Tsatsagain na lang muna natin ng ganito siya kadumi mga kalae. So yan. Naiyak pa to mga kalae. Kawawa naman. Buti na lang at hindi tumagos sa kanyang katawan. Dahil kung tumagos sa katawan, patay ang ibon. Maniwala kayo sa akin. So yun. Buti na lang at hindi bumaon. Natanggal ko pa yung bala sa kanyang pakpak na nasa ibabaw lang. Buti at hindi bumaon masyado. Pero sabog ang dugo niya mga kalae. So yun mga kalae, aalpasan ko muna to para makapaglibot-libot siya rito kahit papaano kasi nai-stress siya sa loob ng ating kulungan. So yun nga mga kalae, ano, dito ko natatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa ating YouTube channel Alae Nation Vlogs at sa ating Facebook page Alae Nation Vlogs at sa ating Facebook account Von Delos Reyes. Mga kalae, ikaw na nanonood, magyakag ka pa. Bye-bye!